Ako nga pala si ano si Ivan Obin. Ah, naging kuan, naging kasapi ng New People's Army. Sa mga sa baryo kasi, sa mga sa mass base may tatlong kategorya yan. May tinatawag na bagger area, may sugar area at may larangang gerilya. Yung larangang gerilya ay tung, doon yan sa mga white area na, sa mga laylayan. Yung sugar naman ay yung kinukonsolida. Di ba? Yung bagger naman ay yung tinatawag na konsolidado. Oh, ibig sabihin, pag konsolidado, lalo na sa eleksyon, sa barangay eleksyon, ay pag konsolidado, ang gumagawa ng hakbang doon, yung, yung B O P, at saka yung P K M, at saka yung sektoral ng Makibaka at saka ng Kabataang Makabayan, sila na yung nagkakandak o nagpipili sino yung ma-, magiging kapitan, magiging opisyal. Pero may basbas yan ng teritoryo. Ganyan yung consul area. Kaya, ano yan eh, mayroong yan nagaganap na mga assembly at nagkakaroon ng nominasyon na ito, ito yung magkakapitan, tapos parang mag-, mayroon ding botohan. At kung sino yung mananalo doon na hindi pa sa eleksyon, hindi pa sa Comelec, sa baryo pa lang, siya yung dire-diretsong magkakandidato at wala nang kalaban yan. Mayroon ding pamamaraan na, sige, kung isa kang kakandidato at ako'y, at ako'y nandito pa sa poder, gagawa niya ng paraan ng, ng B O P at saka ng teritoryo na huwag ka muna, siya lang muna, hanggang sa mag-last term para walang gulo. Tungkol sa politiko, dalawa yan eh. Yung iba, na biktima, yung iba naman, parang ginagamit din yung, yung, yung N P A para sa kanilang, ah, political tactics. Halimbawa, ah, yung, yung, yung pamamaraan din ng, ng kilusan ay ano yan eh, may sinatawag na tactical alliance at mayroon ding pangmatagalang alliance. Yung tactical alliance, yung mga political dynasty na hindi talaga mo makukuha yan basta-basta. Ang ibig ang gagawin mo doon, ah, una, magkaroon, ah, madugtungan mo siya para makuha mo yung, yung slit nila. Tapos, siyempre, mayroon kang policy na sasabihin sa kanila na dapat sumunod ka sa aming patakaran, lalo na sa mga bagger area. Kailangan ka magbigay ng permit to campaign. Isa yan. Pangalawa, kung hindi ka magbigay ng permit to campaign, hindi ka makakapasok sa bagger area. Tapos lahat ng mga placard mo, lahat ng mga sticker mo ay babaklasin yan pag hindi ka pa nagbigay ng permit to campaign.
Ganyan ang nangyayari. Yung iba naman na dati ng alyado, automatic yan. May underground yan, ito na yung P T C namin. Kaya papasok na yung mga, mga placards nila at hindi nagagalawin yan. Kasama sana ako nung nahuli sila kung hindi lang ako nagbakasyon nung time na yan. Nandun ako sa, sa amin, nakita ko na lang sa ano sa, sa mga balibalita, ano, tayang nahuli. Kasi nung ang setup noon, eh, base election yan eh. De, pero may basbas na yung mataas na pamuna namin na ikaw, Shane, Tayang, huwag ka nang sumausaw sa electoral na yan kasi mainit ka na. Dapat ay iba na yung pakilusin mo. Ako sana yung kwan dun eh, kami ni Kana, yung lalaro sana doon. Ikaw naman, Tayang, siyempre, siya yung sekretaryo dito eh. Kanya pa rin yung bula. Parang hindi talaga nakinig matanda na yan. Tapos, siyempre, andyan yung dugtungan nila ni Manay, yung time na yan. At si Manay gusto rin manalo sa pagiging E B C, kaya nagpatulong siya sa teritoryo dahil marami kaming hawak na kapitan ng time na yan.
Ang pakikipagsabwatan at ang pakikipag-ugnayan sa mga teroristang grupo na ito ay isang krimen at labag sa ating batas.
Kami sa inyong Philippine Army ay uh, nandito upang kayo ay i-secure, no? Pati ang kapulisan nandiyan, kasama natin yan para malaya inyong uh, ma-exercise ang inyong karapatang pumili ng mga taong mamuno sa inyo, partikular sa inyong mga barangay. So kung kayo ay uh, umaasa, no, na sila ay makapag-deliver ng ipapangako nilang uh, command votes at kayo naman ay babayad doon, malamang, no, ay uh, hindi na mangyayari yan dahil hindi na nila madiktahan, hindi na nila kontrolado ang uh, uh, mga tao doon sa mga barangay na yun. So pakita nyo, no, na kayo ay nararapat at uh, huwag magpagamit doon sa influence nitong uh, C P P, N P A, N D F na pinagkikitaan lang ang eleksyon, maisusulong lang ang kanilang propaganda, mapalakas ang kanilang uh, alliance, no, sa mga sa inyo na kung saan later on kayo ay magiging kontrolado, hawak sa lihi, sa leeg at magiging kasangkapan nila upang maisulong, no, ang kanilang uh, layuning pabagsakin ang ating uh, gobyerno.
Huwag nating hayaan na tayo ay maging alipin sa mga grupo na ang nais ay pagsamantalahan ang ating mga karapatan para maisulong ang kanilang layunin. Huwag nating hayaan na tayo ay maging parte at maging kasangkapan ng kasamaan.
Pero sa kasalukuyan, no, dahil sa kampanya ng ating uh, Task Force L C A C, halos lahat ng mga barangays, no, dito sa area na ating nasasakupan ay uh, hindi na nila kontrolado. So, nabawi na natin ang suporta ng masa na sa kadati ay sa kanila, ngayon ay nasa gobyerno na. Karamihan dun sa mga guerrilla base nila, yung mga konsolidado na areas nila ay uh, nag-withdraw na ng support ang kanilang mga allies, ang kanilang mga underground mass organizations, ang mga B O P, and of course yung mga mamamayan, no? Nag-withdraw na ng support sa kanila at nag-pledge na ng kanilang allegiance sa ating gobyerno. So hindi na nila ito madidiktahan at hindi na nila makokontrol. Ang patuloy, no, na pagbibigay ng uh, mga kandidato ng bayad sa pamamagitan ng permit to campaign at saka permit to win na ini-impose ng C P P N P A N D F ay uh, labag, no, sa ating anti-terror law, particular doon sa uh, Section twelve ng uh, Republic Act one one four seven nine, no, which is uh, providing material support to terrorists.
Itong ginagawa ko, kahit may mga threat na sila sa akin, okay, tanggap ko naman yun kasi dito sa pagpapaliwanag ko at saka pag-share ko sa experience ko noon, ay dito ko mai-, maiibsan yung mga ano ko dito, yung mga nararamdaman ko at saka gusto ko rin ma-, makatulong doon sa mga kapwa ko na hindi na sila ma-recruit at saka hindi nila madaanan yung pinagdaanan ko dati upang sila ay hindi na ma-recruit ng C P P N P. Lalong-lalo na ngayon na mag-i-eleksyon sa barangay kasi dito sila mag-uumpisa, mag-organize para makakuha naman ng mga tao, ng mga makinarya, para makapili ng makinarya. Kunwari, magtatalaga silang mga tao. At pag nakatalaga sila ng tao, yun ang gagamitin nila para maglabas at saka pagpasok. Pag magagamit nila doon sa C P P N P, yun ang pinakaayaw ko na wala na sanang ma-recruit pa ng mga barangay officials katulad sa akin.